Oh, rumaratrat pa rin pala siya oh. Kahit may back ride oh. <laughs> Videoan natin si Bros Ben kung paano sila sa tubig. <laughs> Woo! Galing. May back ride pa yan. <laughs> Malalim. Malalim. You know mga euro oh. <laughs> Lalim yan. May daya rin to. Namatay din oh. Alright. Wait lang, alisin ko yung ano natin. Mainit eh. Alright. Alright. What's up guys? Good morning. So, trail ulit tayo. Today is Sunday, January 19, 2025. So, sa ano lang tayo ngayon guys? Sapang Bato ulit. Yan, hinihintay natin dito yung mga kasama natin. Sina Bro, na Neil, si Bros Ben. Yan, tayo lang. Ang ruta natin is Sacobia River, then diretso tayo ng Sagingan, tas ikot. Tambay lang tayo doon sa ilog guys. So, di makasama yung iba. Si Idol Lance di nakasama, si Sir Ron di rin nakasama. May lakad daw sila guys. Parang nakita ko na sila guys. Ayun, nakita ko na. May back ride nga si Bro Ben. <laughs> Alright. May back ride ka nga no?
No, sabi ko, ako.
<laughs> Ayos. May apakan siya?
Ha?
May apakan? Ang ganda oh.
Ano? Ayos din, no? Sa, ano lang, Lazada lang.
Bago oh.
Kala ko nga hindi kasya, eh. Buti nag-reply agad yung nagbebenta. Sabi niya, kasya, sir. Yun nga lang manipis.
Ganda.
Siyempre, nandiyan pa sticker mo.
<laughs> Ayos.
Sticker ka na. Mas mura sa KRY. Ano eh, parang 800 ata, 700.
Ganyan? Oo. Yo, Neil, what's up, Neil? Kamusta? Hey, bro. Let's go. Ha?
Dito tayo dun sa...
Let's go. Ayun, oh. Hey, back ride. <laughs> Bago rin yung gulong niya, oh. Nice.
<laughs> Alright guys, see you na lang there. Doon sa may rough roads. <laughs> So, bibili muna ng tubig si Bros Ben. <laughs> Ayan guys, so ayos yung apaka ni Bros Ben, oh.
Ano yan?
<laughs> Nice.
Di ba?
<laughs> Modification. <laughs> Ah, ayos ah.
Hindi makita kung paano. Sa kanya niya, Kuya Don, no? Pakita natin sa kanya.
Ano yun, oh?
Ayo. Oh.
Kung paano umapak. Sige, sige, sige. Ayan oh, may apakan yung back ride niya guys, oh. <laughs>
Diba?
Oo nga, no.
Hindi sa gapang, oh.
<laughs> Oo, no.
<laughs>
Nice. <laughs> Alright. Di tayo walwalan ngayon. May back ride si Bros Ben eh. <clears throat> Wow, ang daming guest na naman, oh. Madami na naman namamasyal sa Punings. Medyo tuyo yung ano ngayon guys. <laughs> Oh, rumaratrat pa rin pala siya, oh. Kahit may back ride, oh. <laughs> Ah, alikabok. <laughs> Hey, hey. Opya. That's what I'm talking about. Kaya di tayo pwede pakasiguro sa mga kurbada dito. Madaming 4x4 na tayong makakasalubong na naman guys. Dito naman tayo makakasingit dito. Kakain na naman tayo ng alikabok. Yun. Yun, dali. Saksak, bro.
<laughs> Woo! Woo! Keni kamu. Potating kay. Kumain ng alikabok si bro. Sorry bro. Ako di lang alikabok kinakain ko dito. Pati tuti. <laughs> Pati yung usok ni bro is Ben. <laughs> Woohoo! Ay, may 4x4 na naman dini. Woo! Kain tayong alikabok for today's video. Mainit na guys. Mag 11:30 na oh. Ang init na. My goodness. Hihi, alikabok. Yan, malapit na tayo sa may tubig. Konting tiis na lang. Yun, basa na yung buhangin. Wala na silang alikabok. Alright. Nandito na naman tayo guys. Wow. Ang sarap. Uy, lalim nun. <laughs> Nice. What's up guys?
Uy, miss gear. Grabe, tuyong-tuyo yung buhangin. Oh, ganda. Nice. Wow, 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 wow. Kendeng, kendeng. Woohoo! Opya. <laughs> Nice! Enjoy! <laughs>
Ah, nakakapagod.
Woohoo!
Go.
Let's go! Woohoo! Mahaba-habang tubig to. Woo! Surfing! Woo! Woohoo!
Oh! Oh, oh, oh! Nice! Basang-basa na ang paa natin. Nice bro! Alright, let's go. Habulin natin. Ayun na. Init. Sobrang init. Yan. Videohan natin si Bros Ben kung paano sila sa tubig. <laughs> Woo! Galing. May back ride pa yan. Ayos. Ayos yung ano niya, oh, foot peg oh. <laughs> Galing. Woohoo! Sir Ron, ganyaman. <laughs> Sayang, yan kami nakatugi. <laughs> Galing oh. Chill lang yung back ride oh. Oh my goodness. Uy. Uy, malambot. Hindi ko makita. Galing ni Bros Ben oh. Uy, kendeng, kendeng. Alright, walang natumba. Thank you Lord. Dito na naman yung maalikabok guys. Yan na. Maalikabok. Yeah. Kala ko ulan kagabi. Makulimlim kasi banda dito kagabi. Maganda sana kung umulan para basa to.
<laughs> Woo! Walang makita oh. Parang may smoke grenade. <laughs> Malalim. Malalim. Malalim, malalim. Grabe lalim. <laughs> Woo, nice.
Grabe, galing. Ang galing ni Bro is Ben. Bro, Kenny. <laughs> Alright. Nice. Yung sa atin lang yung namatay. <laughs> Nice. Woohoo. Uy, yun lang.
Ang lalim pala doon.
Kaya nga eh.
Hindi ko talaga sila na lumusong gano'ng kalalim. Bigla ako.
<laughs>
Sa tobacco lang ako.
Okay.
Ubus na agad yung 2 litro kong gas, oh.
Galing, magaling ang driver.
Panibago sa performance.
Wala. Magaling ang driver. Whew. Alright. Pahinga muna tayo guys. <laughs> Woo! Yung sa atin namatay.
May biting kaya. Malalami eh.
Oo, may dayo. Dalawa. Yun o, mga euro. Oh. <laughs> Lalim yan. May daya rin to. Namatay din oh. Go.
Woohoo! <laughs> 250 power! <laughs> Saya ng bata oh. Oh man, wag! Wag mong subukan! Lakas na loob nun! Pa-curve pa naman to oh. Tatlo-tatlo sila sa motor. Ba, sarado na to? Oh, sarado na. Wala na yung mga sticker dun, oh.
Wala mo kaya ka rin, neketang laibasan tamo. Wala mo kaya pang kita. Ketang magmotor, tulari ka rin.
Ako rin.
May alabasan. Ketang pababa. Di ba, bata mo ketang sticker. Palwal mga
Atin ka rin?
Picture get.
Ano?